Hi everyone! Ihanda na ang abacus at itutuloy na natin ang lesson. Isishare ko naman ngayon kung paano mag-subtract ng whole numbers gamit ang abacus. Kung sa addition, ang order of actions natin ay set and clear, sa subtraction naman ay clear and set ang gagawin natin since ang reverse naman ng addition ay subtraction. Pero syempre, bago tayo mag-perform ng kahit anong operation sa abacus, ay isa-set muna natin yung mga beads. Okay, subukan natin ng examples para mas maintindihan ninyo. First example natin is 4 minus 2. Step 1, set the minuend on the right side of the abacus and the subtrahend on the left side of the abacus. Ibig sabihin, yung 4, which is ang minuend natin, ay isiset natin sa extreme right, sa ones place, sa right side ng abacus. Then, yung subtrahend, isiset natin siya muna sa left side ng abacus, yung 2. So, set natin yung 2 sa extreme left. Next, i-clear na natin yung 2 sa 4. Since 4 minus 2 yung ating given, so meron tayong 4 lower beads sa right side ng abacus. Then, i-clear natin yung 2 beads para ma-subtract na natin yung 2 sa 4. So, 1, 2. Then, yung matitirang beads, i-clear na rin natin nga pala yung 2 sa left side para hindi na makagulo. Kung babasahin na natin yung final answer, we have 2 lower beads na nasa right side. So, 4 minus 2 is equal to 2. Dali lang, no? So, ito pa isa para masaya. Next example natin is 9 minus 3. So, again, first step natin, set natin yung 9 sa right side, yung ating minuend. And then, set natin yung 3 sa left side, yung abacus. And then, para ma-perform na natin yung ating operation, i-clear natin yung tatlong lower beads sa right side. And then, so, ang natitira na lang natin ay isang upper bead at isang lower bead. So, ang answer natin, 9 minus 3 is equal to 6.
Kung naalala nyo, sabi ko kanina, pwedeng clear then set ang ating action. So far, ang pinapakita ko pa lang sa inyo ay nagki-clear lang tayo ng beads, meaning nagti-take away lang tayo ng beads sa pag-perform natin ng subtraction. So, try natin dito sa third example. 7 minus 4. So, set uli natin yung 7 sa right side. Then, set din yung 4 sa left side. Then, para ma-perform natin yung subtraction, kailangan natin mag-clear ng 4 sa right side. So, paano natin yung gagawin? Meron tayo ditong isang upper bead, then 2 lower beads, right? Since yun yung nagko-compose ng number 7 natin. So, check natin sa lower side, 2 beads lang siya. 4 ang kailangan natin. So, kailangan natin mag-borrow ng 5, which is yung upper bead. So, yun ang i-clear natin. I-clear natin yung 5. Pero since 4 ang kailangan natin, ano ang partner ng 4 sa 5? 1. So, since kinlear natin yung 5, siset natin yung 1 na galing sa lower beads. So, ang answer natin is 3. 7 minus 4 is equal to 3. Isa pa, try natin. Next example natin is 12 minus 8. So, first, set natin yung 12 sa right side. Then, set din natin yung 8 sa left side ng abacus. Para masubtract natin yung 8 sa 12, so, check muna natin yung beads natin. So, we have one lower bead sa tens place and 2 lower beads sa ones place. So, kailangan natin ng 8. So, kailangan natin mag-borrow sa tens place. So, i-clear natin yung 1 sa tens place. But since 10 yan, 8 lang naman ang kailangan natin. So, ang partner ng 8 sa 10 is 2. So, isi-set natin ang 2 sa ones place. 12 minus 8 is equal to 4.